Isinusulong ni Senador Jinggoy Estrada na makulong ng habang buhay o patawan ng multa na aabot sa limang milyong piso ang mga cybercriminals na tinatarget ang mga virtual o electric wallet at iba pang plataporma na ginagamit para sa digital na serbisyong pinansyal. Inihain ni Estrada Senate Bill Number twenty-one seventy-one o yung panukalang Bank Accounts, Electronic Wallets and Other Financial Accounts Regulation Act na naglalayon na palakasin at bigyan ng kapangyarihan ang mga ahensya ng gobyerno at mga financial regulators para labanan ang mga cybercrime scheme at mabigyan ang mga consumers ng epektibong paraan para masolusyonan ang kanilang mga reklamo. Iginiit ng mambabatas na kung ayaw na mawala ng kumpiyansa ang publiko sa mga digital transaction, dapat may kasiguraduhan na maibalik ang mga perang pinaghirapan ng mga biktima. Dahil sa nakakapinsalang epekto ng mga gawaing ito sa ekonomiya, nais ng batikang mambabatas na ideklara sa kanyang panukalang batas ang pagkakasangkot sa malalaking krimen o paggamit ng mass mailer bilang isang economic sabotage at karumal-dumal na krimen na may parusang habang buhay na pagkakakulong at multa na mula isang milyon hanggang limang milyong piso. Sa kanyang panukalang batas, nais din ni Estrada na ipagbawal ang money mule, social engineering scheme at mga gawain na nagtutulak sa pagsasagawa ng mga nabanggit na krimen. Itinuturing na money mule ang paglilipat ng pera na iligal na nakuha mula sa e-wallet ng ibang tao o iba pang financial account, habang ang social engineering scheme tulad ng phishing ay uh, panlilinlang sa pamamagitan ng pagkakamali ng security feature sa pagbibigay ng sensitibong impormasyon ng account holder. Ang mga naturang uh, nahatulan dito ng guilty money mule ay papatawan ng pagkakakulong ng prison correctional o multa na nagkakahalaga ng isang daan libong piso hanggang dalawang daan libong piso. Ang mga gumagawa ng social engineering scheme ay paparusahan ng prison mayor o multa na two hundred thousand pesos hanggang five hundred thousand pesos. Dagdag pa ni Estrada na kung ang target o biktima ng social engineering scheme ay isang senior citizen na nagawa o tinangka ng krimen, ang pinakamataas na parusa ay habang buhay na pagkakakulong ang dapat ipataw sa sospek.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.